Food trip, food trip. <laughs> Yan, food trip kami. Siya nagaya ngayon eh. <laughs> Yan, follow niyo yan. Sa mga ano, sa mga taga-Dagupan na nanonood sa akin, yan. Kung tatakbo to, sa akin kayo pumunta para sa pakurong. <laughs> Ayan, yan. Joshua Bugayo, huwag niyo kalimutan sa mga taga-Dagupan.
5 kilometers lang, fun run.
Ay. <laughs> Yung pakurong, sa akin nyo kunin. Yan, shoutout kay Sir JJ. So yan guys, ito yung mga order namin dito ngayon, no? Pangmalakasang busugan to. Then mamaya, kape-kape na lang.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about.
So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video guys. Sheesh. Yes, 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 we are back guys. <laughs> Wow. <laughs> Tagal din na magmotor. Almost 7 days, 5 days, ganyan. <laughs> So yan guys, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala. Sheesh. <laughs> Tagal na tenga dahil sa bagyo boy. <laughs> Grabing bagyo yan. Then ngayon kahit paano makulimlim, wala namang ulan kaya yan. Nag-aya si Konzi. Yan, si Konzi Adventure na magsamgyup daw kami ngayon. <laughs> Kaya yan, tara guys. Samgyup Gaming tayo for today's video. Samgyup Gaming, then siguro after namin magsamgyup ngayon, kape-kape na lang siguro. Depende sa trip ni Konzi. Nagaya siya ngayon eh. <laughs> Ayan. Let's go! <laughs> Woo! <laughs> Kaya, namiss ko magmotor boy. Ayan, then magkikita kami daw sa Shell na lang eh. Ewan ko kasi yun, matagal maligo kasi si Konsi, pero nauna na tayo. Para kahit papaano, makamotor-motor na. Medyo na-excite din ako magmotor kasi halos ikaw ba naman 5 days or 6 days na ata na hindi ka nakapagmomotor. <laughs> Anong pakiramdam nun sa'yo, no, di ba? <laughs> Eh, lalo na hilig na hilig mo magmotor. Comment down below nga hindi makapagmotor dyan <laughs> dahil sa ulan. <laughs> Yan, pero ngayon tingin ko hindi naman naulan. Cloudy lang. <laughs> Cloudy lang ang pucha. Yan, matagal na kasi nating tropa rin to si Consi eh. Mga way back college days pa tayo. Wala kaya, tanda na eh, no? Way back college days pa. Kaya kasama na natin si Consi. Lalo sa inuman, guys. <laughs> Pero yan, mabait yan si Consi. Lalo ngayon na public servant na. Ako, baka matulungin yan, guys. Kaya sa mga taga-Dagupan na nanonood sa akin, kung tatakbo man to kayo, hindi ko alam ha. Kung tatakbo man to kayo, yan, boto nyo yan, guys. Sagot ko kayo. <laughs> Sa akin kayo pumunta para sa pakurong. <laughs> PM PM lang, guys. Akong bahala sa inyo. Consi number 1 yan, Joshua Bugayong. Shout out, brother, yan. Mamaya kikita naman kami ngayon eh, kaya magkasama kami. Ayos, may G-tour na pala dito. Angas. So ayan, dito natin antayin si Consi. Park muna tayo dito, boy. Ayun, dyan na pala. Diretso na tayo. Dito na pala si Consi. Pinahirapan mo ba ako, Consi? Diyan ka na pala. Tara. Yan guys, Consi Adventure. Hey! Food trip. Food trip. <laughs> Yan, food trip kami. Siya nagaya ngayon eh. <laughs> Wala kaya. <laughs> Food trip eh, no? Samji. Ano ba to si Consi? Korean? <laughs> Woo! Yes sir! Baka Z1 yan. <laughs> Dito no? Dito no?
Ay. Musta? Busy ka masyado ah. Busy ka masyado.
<laughs> Hindi naman.
Ah, huwag ka mantitrip. So ayan guys, yan, kasama na natin si Konzi.
Ilaw yung check engine ko.
Ha?
Ilaw.
Yung?
Check engine.
Yung?
Check engine.
Bakit eh?
Yung servo, servo.
Ah, sa Tambotso? Balik mo na lang doon, pa-check mo.
Si Kyle, tinawagan ko si Kyle eh.
See?
Kyle.
Wala, busy. <laughs> Woo! Ayan, dito na tayo dumaan. <laughs> Dumaan sa mall eh, no? Ginawang shortcut yung mall eh, no? <laughs> Baka loko-loko. Ay! Yan, food trip gaming tayo. Dito lang naman yan, sa Romantic Baboy. Romantic Baboy, baka naman! <laughs> Yan. So ayan guys, touchdown tayo. Samgyup Gaming tayo ngayon. Tayo sa Romantic Baboy, kasama natin si Konzi Adventure. Yan, follow nyo yan. Sa mga ano, sa mga taga-Dagupan na nanonood sa akin, yan. Kung tatakbo to, sa akin kayo pumunta para sa pakurong. <laughs>
Awa, awa.
Sagot ko na sila. <laughs>
Awa, pare. Bossing.
Tatakbo ka ba, bossing?
Tatakbo ko, bossing.
Ayan, yan. Joshua Bugayo, huwag niyong kalimutan sa mga taga-Dagupan.
Tatakbo. 5 kilometers lang, fun run.
Ay. <laughs> Yung pakurong, sa akin nyo kunin. Akong bahala sa inyo, guys. <laughs> So yan, balik guys, ito pala yung mga motor natin ngayon. Yan, kasama, dalawa lang naman kami. Ewan ko, susunod ba si Kyle?
Ha?
Susunod ba si Kyle?
Balita ko pare, mapapalitan na to, April ah.
Gagi, huwag maingay. <laughs> Huwag maingay.
April lang eh.
May source ako pare, legit.
<laughs> Sino? Sino?
Secret.
<laughs> So yan guys, ito mga motor namin. Siyempre, ZX-6R natin sa nasi Toothless. Huwag kayo mag-alala, hindi naman natin papalitan yan. For keeps din yan. Dito tayo ngayon sa ano, sa Romantic Baboy magsasangyup. So ayun guys, dito kami sa Romantic Baboy yan ngayon. Yan, kasama natin si Konsi. Nagyaya kasi ng food trip ngayon kaya <laughs> dito ang padpad namin. Tambike din, mamaya coffee, no? Saan tayo magko-coffee?
Boss Coffee.
Boss Coffee yan. Boss Coffee ang sunod namin dito. Papabusog muna kami. Yan, no? Joshua Bugayong, baka naman.
Samyup muna tayo dito mga bossing.
So yun naman guys, maya maya
Ayun oh. Ayun, shoutout kay Boss JJ.
kulang ko na. Ayun, shout out.
Yan oh, shout out.
Ayan, sa Romantic Baboy kami ngayon.
Shout out.
Ang pangalan niya, sir?
GG sir, GG.
GG, yan o. Shout out kay Sir JJ.
Baka may gusto kang shoutout tayo.
Oo. So yun guys, nandito na yung mga karne namin. So, ihaw time na to. So yun guys, ito yung mga order namin dito ngayon, no? Pangmalakasang busugan to. Then mamaya, kape-kape na lang. Mga Auto Bros dyan, nawala. Ano na?
Sayang motor nyo.
Sayang motor nyo. Oh, cheese yan, lagay mo dito.
Kaya nga eh.
So yun guys, food trip muna kami dito. So yun guys, tapos na kami kumain dito sa ano, sa Romantic Baboy. Bali, <laughs> maambon na. Then magkakape na lang siguro kami sa Boss Coffee. Ah, grabe busog ko. So yan, lipat kami dahil magkakape na lang kami ngayon. Pero Boss Coffee na siguro. Para malapit-lapit. Di na rin kasi kami makakalayo eh. Gawin ng umaambon. Ah. Hey, ulan boy! Palang iya. Lipat tayo para magkape. <laughs> Wala kaya. So yan guys, lipat lang tayo. Diyan lang naman yung Boss Coffee. Busog na busog kami.
Ah, pasensya na maulan, basa kayo. Yan, dito pa rin tayo, Bo's Coffee. Para mag-coffee. Ah! Ah! <laughs> Ulan pa nga. Ito ang rain or shine. <coughs> So ayan guys, dito naman kami ngayon sa Bo's Coffee para magkape. Diba? Napaka-productive ng araw natin. Whew! Timing mo mag-aya. <laughs> Ulan. Huh. So ayan guys, dito na kami magkakape muna. At patila muna kami ng ulan bago siguro umuwi. So ayan guys, dito kami ngayon ulit sa Bo's Coffee. Dito kami papatila ng ulan dahil malakas yung ulan ngayon. Kaya kakape muna kami dito hanggang tumila yung ulan. Then wala, tambike lang din. Ayan, dalawa lang naman kami ngayon dito. Dahil busy pa yung mga Odo Bros eh. Pero ewan ko lang kung sa October magkakaroon tayo ng year 2 ng bike night natin. Kaya abangan nyo yan guys. Magkakaroon ng year 2 ata. Pag-uusapan pa namin ngayon ng mga ka-member natin sa Odo Bros. Kung mag-year 2 yung Halloween bike night natin sa October guys. So yun, abangan-abangan nyo yun guys. So like nyo na rin yung page ng Odo Bros para updated kayo sa mga ganap namin. And kung may mga big bike kayo, pwede kayong sumama sa amin. Pwede kayong mag-join. 400cc pataas. Oh. Ikaw pre, wala ka siya shout out?
Shoutout sa mga ano, may naulanan din katulad namin ngayon.
<laughs> Yan, shout out.
Ayan.
So,
Pero ayun na, exciting yung ano natin, year 2 ng bike night.
year 2. Year 2 ng bike night. Ipopost na lang namin dyan sa Odo Bros page. So ayan guys, abang-abangan nyo. Kaya i-like nyo rin yung page ng Odo Bros. Talagay ko na lang dito.
Tsaka mag-i-invite din tayo ng ibang motorcycle groups, no?
Oo, mga motorcycle.
Tulad ng ginawa natin dati.
May mga friend naman tayo, motorcycle club dito sa Pangasinan. Open naman yun sa lahat ng bikers eh, sa ano. Small CC to big bike, open yung bike night natin. Kaya pag-usapan lang muna namin ngayon kung saan gaganapin or dito ba ulit. Tingnan na lang natin guys, kaya like nyo yung page ng Odo Bros.
Abang-abang!
Abang-abang din, like nyo rin yung page ni Consi, Consi Adventure.
Konzi Adventure.
Ayun lang guys, tambay lang muna kami. So ayun guys, tapos na kaming tumambike dito sa ano, Bo's Coffee. Bali uwian na.
<coughs> Oh, ingay. Ha? So, ayan guys. Uwi naman na kami. Siyempre, dito ko na natapos yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh.